Ah, good morning mga master. Ngayon sa Baliwag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliwag. Napakaraming manok ngayon dito sa Baliwag. Dumagsa. Oh. Ah. Ganda ng mga manok. Oh. two five lang isa mga kamaster. Ito. Ah, mga kamaster, gandang hatch ng kaibigan. Boss, magkano binibenta yung hatch mo? White hatch. Magkano binibenta? Dalawang libo lang. Ilang buwan na? Ah, ten months. Ayan. Dalawang libo lang mga kamaster. Oh, ten months old. Gandang white hatch to. Bulto katawan. Yan, ten months lang mga kamaster. May win ba ba siya? Ano ba? Win ba? W P C ba?
Hindi, personal yan.
Ah, personal eh. Gandang white hatch to mga kamaster. Thank you kaibigan. Papasokin natin loob para makita pa niyo mga manok dito sa loob. Yan po. Dahil po mga manok mga kamaster. May nakita pa tayong he. Eh, eh, ganda oh. Ay, mga hatch gray ah. Magkano hatch gray mo? Ah. Gandang gray hatch to. Magkano? Nakuha mo. Nabili mo. Magkano binibenta? Magkano? two five. Ilang buwan na yan?
seven to eight months.
Ayan, going eight months. So, two five lang mga kamaster. Gandang hatch gray nito. Ayan, two five lang ano.
Banderado.
Abandonado po. Ayan, two five lang mga kamaster. Bulto katawan, no. Ay, kita mo naman sa salad tsaka sa hipo eh.
Ganda katawan nito.
Makinis na makinis, ano. Ito ba kaibigan, hene?
Eh, hindi, nabili ko lang to.
Magkano ako hene mo?
one five, nabili ko lang.
Amo, one five nakuha niya, hene. Ilang buwan lang?
Kaanim.
Anim na buwan, no? Batang bata, oh. Eh, one five lang nakuha na mga kamaster. Oh. Hene, gandang hene. Nakuha one five, oh. Ah, thank you kaibigan. Pasokin pa natin loob para makita natin mga manok dito sa loob. Ay, pang manok, oh. Ang ganda ng dilaw na dilaw pa, ano. Magkano manok mo kaibigan?
Kaya nga rin titira ko.
Ah. Magkano nabili mo?
Ah, hindi, akin rin.
Nabili mo? Ah, alaga niya.
Binibenta.
Eh, pala kaibigan ko, ganda ng Kelsa, no? Magkano inalis yung Kelsa mo? two five lang, white Kelsa, ilang buwan na? Ayan, seven months old, oh, white Kelsa. Palahi ni Gonto, kay Biboy, ano, Enriquez, oh. Ayan, two